Ano English na saging?
Banana.
Banana, very good.
Ang init pa
Di, ang English na saging, banana, kapag ano, dilaw, hinog na. Kapag green, ang English nun, kardaba. <laughs> Yo, what's up mga kasinggildad? Part to this video. Ngayon lang kami ulit nakapag-vlog ni Curie, mga dalawang buwan. Di ba, Meng? Tingin ka dun sa camera. Kasama namin tong pusa namin na bingi. Bingi na maganda. <laughs> Baba ka muna. Ito nga pala yung ano namin ni Curie ngayon, iba vlog, is kakain kami ng almusal.
Ban.
Ito yung ulam ni Curie mga kasinggildad. Oh. Ito yung sabaw.
Gusto ko saging po.
Bulalo. Tsaka, meron din akong biniling saging para meron siyang vitamin C.
Ah, init.
Vitamin C ba to?
Saging.
Saging. <laughs> Ano English na saging?
Banana.
Banana, very good.
Ang init pa.
Di, ang English na saging, banana, kapag ano, dilaw, hinog na. Kapag green, ang English nun, kardaba. <laughs>
<laughs>
Ito na nga mga, kasi, mga kasinggildad, ito yung ulam ni Curie.
Yan mainit pa to.
Kanin, tapos ito yung sabaw ni Curie, bulalo.
Saging bulalo.
Ito lang ulam niya, tsaka saging. Yan. Ilalagay natin dito. Yun.
Alam, may, eh, kala ko gulay po.
Walang gulay yan.
Meron yun, oh.
Ito yung almusal namin ni Curie. Saglit lang mga kasinggildad.
Almusal.
Tsaka ito rin yung ulam ko mga kasinggildad. Ito yung bupis. Yan. Tsaka isang kanin lang. Medyo diet tayo ngayon. Matagal kasi kami ni Curie hindi nakapag-upload ng video. Di ba? Matagal tayo hindi nakapag-upload. May muta ka sa mata oh. <laughs> Muta. Kagising lang kasi ni Curie mga kasinggildad kaya may muta sa mata. So ngayon kakain na kami. Sige na Curie.
Hindi pa ako ko pa.
Kakain ka na.
Ano? Ano to?
Magsalita ka rin sa ano, kamera.
Yan ay ano po to?
Akin na yan. Arte-arte mo naman. Yan. <laughs> Yan. Ito yung ulam ko na bupis.
Bupis, kasaging.
Hindi naman ako maarte sa pagkain mga kasinggildad. Kahit gulay yan, tuyo, ginamos yan, kahit anong ulam basta malinis. Kumakain po ako. Saka ito yung ano ni Curie, saging. Ito yung banana ni Curie. Kasi monkey na siya eh.
Wait lang, wait lang.
<laughs> Monkey ka na.
<laughs> Monkey po, hindi po.
Ay, hindi ka monkey pala. Ang gulo ng pusa natin, oh. Mamaya na.
Ano yun?
Mamaya ka na kasi ano.
Dapat hindi niya makita.
Marami kang balahibo.
Tara.
Hmm, kain ka banana. Lagay mo na sa gilid dito. Dito na lang. Yan. Tapos yung sabaw ko. Ito yung sabaw namin ni Curie. Ay, sa akin pala to eh. Yan. Tapos, lagyan natin ng sili. Mahilig kasi ako ng sili mga kasinggildad talaga. Kinakain ko to talaga. Tuwing kumakain ako, may sili talaga. Yan. Tapos, kutsara pala. Wait lang, kuha ko ng kutsara.
Ito mga kasingle dad, lagyan natin ng sili para masarap yung kain natin. Hmm, bilis naman ng Curie. Naka-play ba yung ano natin video? <laughs> Baka hindi naka-play yung camera natin. Tapos ang ingay-ingay natin dito. Yan. Hindi na tayo magtinidor. Ay, tubig pala mga kasingle dad. Kailangan ng tubig si Curie.
Tingnan mo nga. Tingnan mo nga. Wait lang, tingnan ko nga kung naka-play. Naka-play.
Oo po. Oo nga, naka-play nga. Ito mga kasingle dad kasi baka mabulunan si Curie. Mahirap na. Hindi na kami magtinidor mga kasingle dad kasi nga sanay naman kami puro kutsara eh. Alam, sobrang pawis ko na. Ganito kahirap maging single dad solo parent, mga single mom, ganito kahirap. Kailangan ayusin mo talaga yung anak mo, lagyan mo ng pagkain, tubig, ganyan. Tapos kakain ako, tikman ko muna yung bupis kung gaano kasarap. Mmm, sarap.
Mhm, harap.
Mmm, kaya sa ulam. Saging ko kasaging.
Wala, may kulay, ha?
Saging. Ah, sarap.
Banana saging, banana saging, ayaw ko na. Ulan na naman.
Mm.
Ulan po. Wala.
Sarap, no?
Kinakam nagkakamay si Blue Eyes.
Mamaya ka na, Blue Eyes. Ning.
Mamaya, pakainin.
Mamaya ka na.
Papakainin ko yun mamaya ng daga. Mga daw siya ng daga eh. Mauna ko muna po sa kanya daga. Parang, ito dad,
Kung hindi kayo gusto magiging single dad at single mom, follow nyo kami ni Curie sa aming Facebook page at saka YouTube channel.
YouTube channel, subscribe, like, subscribe,
Subscribe na lang po. Maraming salamat mga ka-single dad. <laughs> Bye-bye, yo!
bye-bye yo.
<laughs> Tapos na kami kumain.